Yun, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga kalingap. At uh, sa saan na ba tayo ngayon, boss?
Sa Philippines.
Sa Philippines pa rin po tayo.
Kaya hapon po.
Magandang hapon po, Nay. Ma- Maulan po na hapon po sa ating lahat.
Dito po ba yung bahay nila Waki?
Si? Ah, yung ano, yung kagawad?
Apo.
Oo.
Si Kagawad Arlide?
Hindi.
Ay,
Hindi. Yung lalaki.
ay, doon sa baba, ito sila. Sa baba, sa baba po.
Sa baba pong bahay po nun.
Dito o dito sa unahan? Dito sa unahan, boss? Ay.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Video, video call.
May kain po tayo dito sa bahay po nila Boss Waki tsaka ni Ma'am Waki.
Mga katurak. Shout out po sa mga lingap.
Buti man, boss. Picture ito.
Hmm.
Mga kalingap.
Mga kalingap, oo nga, ganon. Kasi kung hindi ginawa ni Nanay, ulitin ko lang ha, kung hindi ginawa ni Nanay Marita yung ganon, malamang sa malamang, yung anak niya na yan, wala rin naman pinagkaiba yung, oo, kagatulad ni Kwan.
Oo. Nangyari kay Jonathan, ano niya.
Ito pala, hindi nyo natikman, no?
Nasa, nasa kalsada lang.
Yung nangyari kay Kwan, kay Jonathan, di ba?
Ngayon ko lang,
Malamang sa malamang, ganon din ang mangyari, di ba?
ngayon ko lang nalaman na may kapatid pala si Jonathan.
Ganun talaga. Walang pinagkaiba. Sana.
Meron. Wala pinagkaiba. Kaya, wag siya, ah, pangalan nito. Hindi ko na matandaan, ah.
Hmm.
Pangalan ng kapatid ni Jonathan, ano, kung mapanood mo video na to, huwag ka mahiya. Dapat nga proud ka eh.
Oo.
Dahil alam mo ba, ng isang magulang ay napakasakit sa kanya na mahiwalay sa kanyang anak.
Nung namatay si Nanay Marita, pumunta din ba yun?
Wala.
Hindi. Hindi.
Hindi talaga nagpakita.
Hindi. Bakit hindi kayo kumakain ng ulam?
Ano ba ito? Hindi po, mali.
Ano yung ano?
<laughs> Yan.
Ginamos pala to.
Ah, kaya
Hmm.
Nakadalawa na akong tuyo.
yung ginawa, ginawa ni Nanay Marita na pagsakripisyo doon, eh, mahirap din yun.
<laughs>
Napakabigat nun para sa isang ina.
Mabigat yun para sa isang ina.
Pero para sa kanyang anak, mapaganda ang buhay, maiba naman, ginawa niya.
Oo, yun ang nasa isip niya noon. Eh, that time kasi hindi na natin matanong ng maayos si Nanay Marita, hindi na siya makapagsalita ng uh, ganun.
Ano, eh, pinampon ba ni Nanay Marita yun, yung anak niya na yun?
Anak niya talaga pinampon niya.
Ah, pinampon niya.
Oo.
Ah, sumama ang loob. Sa isang, sa isang banda, sumama ang loob
Siguro naisip niya, babae pa naman.
Kung ang nanay,
niya. Pero,
Hindi naman lumamang loob.
oo.
Kasi pumapasok pa siya sa kanila, nagbibigay ng groceries naman. Nung buhay pa naman.
Ah, nagbibigay naman pala. Pero yung isang,
hindi pa pala.
Siguro pag sa natapat na gipit,
ay, sorry po. Excuse lang po.
Hmm.
kaya hindi po naka, ano,
Inom lang si Kahimas.
Pero ka, sana dapat ga, na ganun pa man sana, eh, huwag niya kaya sana yung magulang niya. Kasi kung wala yung magulang niya, wala rin siya.
Oo naman.
Hindi naman, hindi naman kinakahiya. Hindi naman wala naman sa
Kasi, hindi, ano, kasi kung hindi niya kinakaya yung magulang niya, dapat sana, kahit nung namatay man lang sana yung nanay niya, pumunta siya.
kung nalaman niya.
Oo.
Hindi pa sa sitwasyon
Oo, kung nalaman niya.
Kaya lang na-booking natin yun eh.
kasi.
Yung mga ano natin, nailibing na yata si Nay Marita, no?
Mm.
Hmm.
Wala na tayong magagawa.
Hmm.
Tsaka di natin alam kung andito pa ba o asan ang lugar yun ngayon.
Oo.
Ito yung, ito yung katotohanan na,
May asawa niya.
Medyo masakit din.
kumbaga, ngayon lang natin nalaman. Ngayon ko lang nalaman na may anak, na, na may kapatid pa pala si Jonathan.
Hmm.
Kasi, kasi yung mga kabayan natin na mahirap talaga na sa laylayan, kumbaga.
Boss, paminsan-minsan kasi manood ka ng video namin.
Hindi naman. <laughs>
<laughs> Joke, joke lang mga katura.
Support, support din.
Na naghahalata yata. Minsan,
Di, nung time kasi alam ko nasa kwan ka.
sa Mindanao.
Oh, saan?
Ano, hindi siya nakaka, hindi ka nga nakaka-upload noon eh.
Hindi.
Oo.
Nandun lang pa, Manila ko lang.
Tatlong buwan na hindi ako nakapag-upload.
Oh, hindi siya nakakakuan mga katurak.
Kaya pala, nawala ka sa ano. Nawala ka talaga sa Y T ng ano.
Kaya kahit na nung namatay si, ano, si Nanay Maricar, nung nagpunta ko, hinahanap ko, sa, sinabi ko, wala na, patay na. Ang bihira ko ito. Kumbaga, hindi, hindi, hindi tayo naging updated. So,
Oo, medyo, medyo masalimuot na yung pagkamatay noon eh.
Gusto pa nga ni Jonathan, buhayin eh.
Oo.
<laughs> Maraming mga kababalaghan ang gusto ni Jonathan dun.
Kala ko bibigyan ni Jonathan doon.
oh, bihira.
Alam mo ba na kami, di ba? Alam mo na kaming na pinakahuli doon na naiwan, kasama kami ni...
Hmm.
Kasi hindi kami umalis doon hanggat hindi natakipan yung pinaka kapansyon niya.
Kasi naiwan kayo doon, kanila Papa Dins pa eh. Tapos nauna pang lumabas si Papa Dins, kayo na talaga naiwan doon sa loob.
Dalawa kami, tumagal kami doon.
Talaga.
Eh, ang tagal niya pang lumakad pa labas. Dalawang oras kami doon.
Grabe, halos ayaw ni iwan ni Jonathan yung nanay niya.
Parang ayaw niya pang iwanan.
Ganyan ang hakbang, oh.
Sabi,
Layo nung pinag...
Pero ano, nung namatay nanay niya, manas na siya o hindi pa.
<laughs>
Hindi pa.
Di pa.
hindi, okay pa yan.
Malakas yan.
Mm-hmm.
Nakakainis, nakakaasar, nakakapikon, pero sa kabilang banda naman, andun yung nakakaawa talaga si Jonathan eh.
Oo, nako.
Mm.
Hindi, hindi maalis yung ano, yung awa natin.
Awa.
Makita mo yung tsura niya na manas, pati mukha manas na, pati mata nga, tabingi na.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Lubog yung kanya, no?
Malito yung isang mata, oh.
Yung daliri mo, lubog doon sa paa niya pagka diniin mo.
Oh, yung paa niya, ano na.
Pagka umakyat kasi sa ano, simula sa baywang yung manas, pag umakyat dito, kontrolin na yung paghinga mo.
Yan ang delikado.
Hmm. Tapos, pagka ang ano na, ang puso na yung na,
At, uh, kasi ang titira yung mga internal organ na.
hmm, wala na.
Yan, tinamaan na kidney niya yan.
Ay, oo.
Kasi hindi, hindi
Tinamaan niya.
Kawawa.
mag-circulate kasi yung ano, yung dugo ng maayos.
Hmm, kawawa na talaga.
Kasi sa manas.
Eh, eh kay Himas, ikaw ang naghihimas.
Oo.
No?
Hmm.
Ngayon, hindi ba kaya makaya yun sa himasin mo? O ano? Tingin mo?
Ano, herbal lang ang kaya dyan makapagpagamot.
Karanasan ko na yan na nagpagaling ng mga ganyan na
Ayun, pero,
Oo.
napakarami na.
ah, pero gumagaling.
May magaling.
Ayun.
Yan, yan, mag ayun ang magandang challenge sa'yo ngayon kay Himas.
Herbal.
Oo, yan, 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 masusubok yung mga mahiwagang himas niya.
Ganun.
Hindi nga
<laughs>
Gan Ganun natin.
madala daw sa imas eh.
Hindi talaga madali yan sa himas.
Hindi madali.
Herbal.
Ah, uh,
Sambong, pwede rin yun, panglinis ng...
Isa yan. Tapos ang alternate niyan, malunggay.
Kaya tama-tama to, malunggay, may halong malunggay itong kinain natin.
Oo. Hmm. Ayan. Ayan, ay maganda yung ano niyan. Yung
Bigyan mo siya nito, ayaw naman niya.
Ayun.
Pera ako bibili pagkain ko.
hindi, hindi kumakain ng ano si Jonathan.
<laughs> Maarte pa yun.
Pero si pero si Nanay Marita, gustong-gusto yun kumain pagka pumunta dito.
Mm.
Oh, naghahanap yan, nagsisinyas na sa kakain. Siguro, nagustuhan niya.
Yung pagpapainom ng sambong.
Sambong na lang,
sambong.
Sambong, sambong at saka malunggay, yan.
panglinis talaga yun.
Yung dalawa na yan, pero may katapat na bawal yan.
Ma ay,
<laughs>
Ano yon?
may scientific din pala.
Ano nang bawal?
Lima eh, lima ang katapat na bawal eh.
Bawal, bawal, bawal.
Oh.
Oh?
Ano yon? Ano yon?
Maalat, matamis, soft drinks, mamantika,
Okay. Oh.
Mm.
saka yung chicharong baboy na
Oh, mamantika din yon.
Yung mantika.
mamantika rin yun. Yun. Chichirya ang pinakamatinding kalaban niyan, chichirya.
Tsaka bawal din yata, walang jowa.
Oh.
Bawal ako doon.
<laughs>
<laughs>
Eh, kalingap mo.
Kailangan may jowa ka.
May jowa ka na yata eh. Nag-ano ka lang, kunyari ka lang, wala kang jowa eh.
Ah.
May, wala, may asawa ako pero wala akong jowa.
Ay, ayun.
Aba, naghanap po ng jowa.
Ayun ang pinakamagaling.
Kalingap po ka.
<laughs>
Ayan na.
Kaya wala akong jowa eh.
Mga kalingap dyan.
Matindi talaga, kalingap.
Naghahanap ng jowa tong
Ikaw, ikaw boss, may jowa ka?
Wala akong jowa.
Oo.
kasama natin.
Oh. Eh, ikaw boss, may jowa ka?
Buti na lang. Buti na lang wala akong jowa.
Oo, oh, wala kang jowa. Pero,
Pero mayroon akong ex-girlfriend.
oo. Oh.
Kasi asawa ko na ngayon. <laughs>
Si, si boss, may, may jowa ka boss? Boss Waki, may jowa ka?
Ha? Oo. Quick, quick.
Kwek, kwek, wak, wak, wakiwa.
Wak, wak, wakiwa! Ay!
Au, au, au.
Mga ka-pam, mga kalingap, mga kahimas, antabayanan nyo po, mayroon kaming binuo na soundtrack para doon sa background music.
Yun.
Pakinggan nyo po, baka sakaling magustuhan nyo.
Kami ang bagong Westlife. <laughs> Bye-bye! God bless us all!
Bye-bye! God bless you!